Oh.
Kuya, ni mag-ingat ka. Pakita nga. Ani doon sa live.
Nakatalikod eh. Hindi ko makita.
Kabuto. Ay, kabuto. <laughs> Kabuti.
Gomang daw yan, kuya.
O, gomang daw to. Sino gusto mag-uwi?
Oh my goodness. Ang kapal ng kanyang kano.
Ani, baka kagatin ka ha.
Hindi ko makakagat. Nasa tiyan mo. Ano?
Sabi na, uling tawad, limang na pa daw.
Sampu!
Lima daw, limang lapad.
Oh. Kaya nga, ichimang na lang. Bilhin mo na, oh. Oh, bilhin mo na, ichimang. Ibig sabihin, mabebenta to?